Eto na, finally, natupad na po ang isa sa most requested reunions ng mga fans po ng show na ito. Kaya eto, maglalaro na po ngayon ang unang batch ng most successful reality artista search sa Pilipinas, ang Starstruck. Ang unang team binubuo ng uh, makikisig. <laughs> Nakaka naman. The Makikisig, the Boys of Starstruck, sila po ang Team Dreamers. Ang kanilang team captain, Starstruck's bad boy of the dance floor.
Yeah.
<laughs> Oh, di ba? Pe- pero, pero good husband and uh, good father na, di ba?
Yeah. Yeah. Yes.
Ngayon po, Season one's Ultimate Male Survivor, walang iba po kundi si Mister Mark Herras. Mark!
Hello?
Welcome to Family Feud, Mark.
Yes, yes.
Grabe, no? Isipin mo kanina nag-usap tayo, twenty years.
twenty years ago. Yes.
twenty years ago na.
seventeen pa lang ako. <laughs>
<laughs> Naka naman. Ito, pero ito mga kasamahan natin mga pogi.
Yan, yan, yan.
Siyempre, kung twenty years ago, pakilala natin kung sino-sino sila.
Ayan, okay. Ah, uh, ang pinakauna po, si Ultimate Warrior, si Mister Rainier Castillo.
What's up, Rainier?
Ayan.
Hello, hello, hello.
At ang pinaka mabait sa amin, <laughs> pinakapasaway sa grupo before, before, Alvin Aragon.
Oh, talaga. What's up, Alvin Aragon?
Yung uh, pinakakaribal ko dati kay Jen, <laughs> si Anton de la Paz.
Good luck, Team Dreamers! Kaya ipakikilala na natin ang makakalaban nyo. Siyempre, kung meron Team Dreamers, sila naman ay ang Team Believers. At ang kanilang team captain finally, eh, makakapaglaro na rin dito. Napakahusay po na aktres, isa pong mental health advocate at proud mom ni Ambara, Cristine Reyes.
Hello!
Cristine, welcome. Welcome to Family Feud.
Thank you, thank you.
Cristine, sino-sino ang makakasama mo sa Team Believers?
Ay nako, eh, siya, walang iba kundi yung mga the best.
Parang di ka, parang di ka nagagalit sa sinasabi.
<laughs> Nakatingin, nakatingin si Mark eh. Siyempre, ang pinaka-hot sa batch namin, si Katrina Halili.
Katrina Halili!
Secret lang yan. Ano ba yan, Christine?
Number one yan lagi. At syempre, ang crush ng bayan, Nadine Samonte.
Hi, Nadine.
Alam ko kung sino yung nagkakagulo kay Nadine. Nandito yung isa. Ha?
Ano?
Sino, sino, sino?
Huwag na.
Okay, okay lang.
Huwag na. Nakalimutan na nila. Wow!
Ito, itong next, ito yung pinaka, ano eh, quiet lang siya, pero matinik to. Ang pinakasabaw sa lahat. <laughs> Si Jake Lopez.
Sino kasama? Hey, Jade.
Ang unfair, ang ganda ng introduction mo sa kanila, akin sabaw. I love you, ah.
Welcome back to G M A. Di ba? After a long time, you're back here at G M A, Cristine.
Yeah. Yeah.
At dahil dyan, eh, meron kaming uh, konting throwback para sa'yo. Gusto kong malaman ano nangyari pagkatapos nito. <laughs> Cristine, kasi trending ito ngayon. Panoorin natin.
Oh my God.
You're kinda plastic. Actually, na-find rin kitang plastic.
<laughs> Ano nangyari pagkatapos? Suntukan ba <laughs> pagkatapos nun?
Wala. Actually, parang pareho lang kami ni Yasmin na
Normal lang nilang pag-uusap yon.
<laughs> normal na pag-uusap namin ni Yasmin yun.
Oh, yeah.
Pero sa ibang tao, parang it's not normal. But for us, it's normal.
Ganun talaga.
Yeah.
Normal, pero pinanood mo ngayon, nakakatawa, di ba?
Ganun talaga.
<laughs>
And ang saya na makita kayo together dito. Sayang nga lang hindi kompleto. Pero good luck.
Yeah.
Good luck sa inyo.
Yes. Yeah.
Anyway, tandaan, two hundred thousand pesos po ang at stake ngayong hapon para malaman kung sino magsusurvive. Kaya alamin na natin ang sabi ng survey. Christine, Mark, let's play round one. Yep. Good luck, good luck. Narito na. Top six answers are on the board. Kung impersonator ka ni Miss Jessica Soho, anong linya ang posibleng marinig namin sa'yo? Go! Mark.
Kapuso.
Kapuso. Kapuso. Wala. Okay. Christine, kung impersonator ka ni Jessica Soho, anong linya kaya ang posibleng marinig namin sa'yo?
Serbisyong totoo lang.
Serbisyong totoo lang. Nandyan ba yan? Wala. Okay, guys. Oh, wait. Rainier, ano kaya?
I K M J S na yan.
Kaya I K M J S na yan. Top answer. Rainier, pass or play?
Play.
All right. Christine, balik muna tayo. Let's play round one. Alvin. Alvin, kung impersonator ka ni Miss Jessica Soho, anong linya ang posibleng marinig namin sa'yo?
Magbabalik po ang Jessica Soho.
Magbabalik po ang Jessica Soho. Wala. Anton.
Di umano.
Meron daw isang multo, di umano. Siya daw ay di umano nakatira sa farm. <laughs> Nandyan ba ang di umano? Mark.
Lumilipad ang aming team.
Yan! <laughs> Lumipad ang aming team mula Bambang patungo G M A. At nalaman namin, di umano. Lumipad ang aming team. Yes, sir. Yes, sir. Rainier.
Susunod.
Yan. Hindi ba ano yun? Boy Abunda yun?
Tito Boy! Tito Boy!
Nandyan ba ang susunod? Nandyan. <laughs> Dalawa. Galing mo, galing, galing. Ha? Memorize mo, ha? Alvin, kung ikaw ay impersonator ni Jessica Soho, ano kaya linya or phrase ang pwede namin marinig sa'yo?
Ang nakaraan.
Ang nakaraan.
Para ano yung mga kwento ni Lola Basang yata yun. <laughs> Ang nakaraan. Wala. Girls, pwede na kayo mag-usap-usap ha. Anton, kailangan makuha mo to ha, kung di makakasil. Kung impersonator ka ni Jessica, so anong linya pwede marinig sa'yo?
Magbabalik po.
Magbabalik po! Sinabi na po! <laughs> Wala. Alright? Jade, ano kaya to?
Mga kapuso?
Mm.
Tama, tama, tama yun.
Nadine!
Ako si Jessica Soho.
Si Jessica Soho, Kat.
Kumusta ka?
Ha? Kamusta ka?
Hula lang.
Sa bagay, no? Pagkasama niya siguro yung mga barkada niya, sinasabi niya yun. Kamusta ka? Eh, siyempre, hula lang. Tutulungan na natin si Christine. Kung impersonator ka ni Miss Jessica Soho, anong linya kaya ang posible naming marinig sa'yo, Christine?
Magandang araw, mga kapuso.
Ay, tama yan, tama yan.
Okay. Pwede, basta ganun. Magandang, magandang gabi, mga kapuso.
Magandang araw, magandang gabi. Pwede ba, Mark Rainier? Tumigil kayo.
Trash talk ka na to, guys. Trash talk. Okay, sabi ni Christine Reyes, magandang araw or magandang gabi. Mga kapuso, nandyan ba yan? Survey says, wala. Alright, let's see mga hindi natin nahulaan. Number six. Abangan. Number five. Simple lang. Kapuso mo, Jessica Soho. Yun kasama sa extra spills parati niya ni Ma'am Jessica. Kaya, yeah. Hello po, Ma'am Jessica, kung nanonood kayo. Hello po mula sa Family Feud. Naku, nami-miss na namin kayo dito sa Family Feud. Kailan po naman kayo babalik? You're welcome anytime, alright? Because of that, round one goes to the Dreamers. Nakaipon kaagad sila ng seventy-six points. Pero unbothered po ang Believers kasi umpisa pa lang ng game, bawi-bawi ulit mamaya. <laughs> Okay? Pero ngayon, ibibigay ko na po ang first question dito sa ating Guess to Win promo. So just answer this question for a chance to win twenty thousand pesos. Ang tanong, anong karaniwang dahilan ng pagbaha? A.